Hello guys. Uh, for today's video guys, binisita ko guys yung aming uh, dating uh, bukiran guys. <laughs> Bukirin namin guys, na ibininta na ng aking tatay guys. May mga nyugan kasi guys. Kaya lang guys, ano na guys, ang dami nang nakaharang sa daan guys. Halos hindi na ako makadaan guys. Kaya bumalik lang ako guys. Baka may mga ahas. Nandito kasi kami guys sa dating lugar namin kasi dito kasi kami nakarehistro. So dito kami bubuto guys. Iniwanan muna namin yung aming tindahan doon sa ano, Adlay. Makakauwi kami sa ano pa. Pagkatapos namin bumuto guys, uwi na rin kami guys. So wala tayo guys magawa guys. Ito, dito na tayo guys, papasyal guys sa bundok. Kasi tahimik dito guys. Makikita nyo guys, grabe na siya guys. Tagal na namin guys hindi na pumunta rito guys. Mga maano guys, mga two years na. two years na hindi na kami nakaakyat dito sa uh, bukid namin. Dating bukid namin pala guys. Kasi naibenta na to guys. Namimiss ko kasi yung ano namin guys, yung aming bukid. Kaya pinasyalan ko. Kaya lang hindi na hindi na madaanan. Marami nang nagbago guys. Shout out pala guys sa lahat na subscribers sa aking uh, channel. Hindi ko man kayo may isa-isa, pero maraming salamat talaga sa walang sawa niyong uh, suporta sa aking uh, channel at sa aking uh, followers sa aking uh, F B page, followers ko sa aking uh, profile. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Maraming salamat talaga.
Ito guys, medyo akyatin guys. So guys, tingnan nyo guys. Medyo akyatin siya guys. Yan guys. Ito yung uh, ano guys, buhay uh, probinsya guys. Ganda siya dito guys. Tahimik. Bali ang kalaban natin dito guys, ahas guys. Pero nag-iingat naman tayo guys. Pauwi na tayo guys.